Hindi niya napansin noong una. Nasa harap ka niya, naroon, buo, ngunit hindi nakikita ng mga mata na nagpupumilit maghanap sa malayo ng kung ano ang naroon na sa malapit. Akala niya may oras pa siya, na pwede niyang ipagpaliban ang mga kilos, ang mga salita, ang pagkilala sa halaga na taglay mo. Ramdam mo ang katahimikan. Ramdam mo na bawat pagkawala, bawat pagkaantala, bawat pagkagambala ay nag-iwan ng bakas. At sa kabila nito, nanatili ka. Naghintay ka dahil may kakaibang katiyakan sa kalooban mo, sooner or later, mapapansin niya. Lumipas ang panahon. Nasubukan niya ang iba't ibang landas, iba't ibang presensya, at iba't ibang ilusyon. Ngunit walang nakakapuno sa espasyo na kusang pinupuno mo. Kitang-kita ng iba, mayroong espesyal sa'yo na hindi matatagpuan sa iba. Siya lang ang matagal makapansin. At may paraan ang buhay na magturo ng leksyon. Dumarating ang sandali na lahat ng ipinagkait ay bumabalik bilang hindi maiiwasang katotohanan. Akala niya nakahanap siya ng kapalit, pero sa bawat mukha, sa bawat yakap, sa bawat gabing walang laman, bumabalik ang alaala mo bilang anino, bilang bulong, bilang sakit. Hindi na iyon pagpipilian. Iyon ay pagkilala. Iyon ay pag-unawa, sa halos malupit na paraan, na ang mahalaga ay naroon parati, at pinabayaan dahil sa pagmamataas, sa takot, sa pagkagambala. Naranasan mo na ba ito? Ang pakiramdam na maalala ng huli na. Kung naranasan mo na ito, magkomento, kailangan kong marinig ito. Ang hindi niya inakala ay ihaharap siya ng buhay sa kanyang sariling kakulangan. Tumingin siya pabalik at nakita ang bakas, mga pagkakataong nasayang, mga salitang hindi nasabi, mga sandaling hindi nababalik. At sa bakas na yon, isang imahe lang ang nanatiling buhay, ikaw. Hindi siya naniniwala sa bigat ng kawalan hanggang maramdaman niya ang kahungkagan. At sa katahimikan niya naintindihan, wala nang ibang mas mahalaga. Lahat ng hinanap niya sa labas mo ay naglaho. Lahat ng itinanggi niya sa iyo ay naging maliwanag. Pansinin kung gaano kalakas ito. Hindi lang ito pagsisisi. Ito ay isang pagbubunyag. Ito ay ang pakiramdam na ang puso niya ay nakatali sa iyo, kahit na siya ay lumalaban dito. Ang panahon ay naging kanyang guro. Nalaman niya na ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa sandali ng sigla, kundi sa pangmatagalan ng nananatili kahit na lahat ay pumapalya. At sino ang nanatili? Ikaw. Ang dati tila hindi mahalaga, ngayon ay naging tanging totoo. Ayaw man niyang aminin, ngunit hindi na niya kayang itanggi. Ikaw ang sentro. Ikaw ang ugat. Ikaw ang mahalaga mula simula hanggang wakas. At iyon ang kabalintunaan, sa huli lang niya napansin ang laging malinaw.
Ikaw ang naging, ikaw ang, at ikaw pa rin ang mahalaga. Kahit na ang mga mata niya ay tumingin sa ibang lugar. Kahit na ang kanyang pride ay sumigaw ng mas malakas. Kahit na naisip mong sumuko. Hindi niya kailanman kayang palayain ang pinakasimple at totoo, ikaw ang laging halaga na nagtaguyod ng lahat. Sinimulan niyang alalahanin ang bawat sandali. Ang bawat detalye na noon ay tila walang saysay, ngayon ay naging dakila. Ang paraan ng iyong tahimik na pagtingin. Ang paraan ng paghihintay mo ng hindi nag-aakusa. Ang kalma mong pagharap sa kanyang mga pagkawala. Lahat ng ito ay bumabalik na parang pelikulang hindi maiiwasan. At sa gitna ng pelikulang ito, napagtanto niya na nasayang niya ang pinakamahalagang regalo, ang isang taong buong-buo, nang walang hinihinging kapalit. Hindi niya naintindihan ang kadakilaan ng kanyang tinanggap. At ang kakulangan sa pagkakaintindi na yon ang bigat na, ngayon, sumasam sa kanyang konsensya. Ang buhay ay naniningil ng mahal sa mga pagkaantala ng kaluluwa. Nang sa wakas ay nakita niya, huli na. Wala nang paraan para balikan ang mga araw, ni para burahin ang oras. Ang tanging natira ay ang masakit na pagkakilala na ikaw ang mahalaga sa lahat. Napansin mo na ba kung paano natin nararamdaman ang kabuuan ng isang yakap kapag hindi na ito maaaring ulitin? Para bang ang puso ay nagtatago ng halimuyak ng isang bagay na hindi na muling mangyayari. Dala niya ang halimuyak na yon, nakulong, nag-aalab. At iyon ang dahilan kung bakit siya nagigising sa kalagitnaan ng gabi, dala ang pangalan na kanyang sinumpaang nakalimutan na, ngunit nakaukit na parang pilat sa loob niya. Ang iba ay hindi kailanman nakapuno ng parehong puwang. At hindi nila magagawa. Dahil ang espasyo ay hindi lamang pisikal. Ito'y espiritual. Ito'y parang may lugar sa kanyang puso na hinulma lamang para sa iyo, at wala nang iba pang makakapuno nito. Sinubukan niyang punuan ang espasyo ng mga libangan. Sinubukan niyang lunurin ito sa trabaho, sa mga walang saysay na usapan, sa mga panandaliang kasama. Ngunit ang kaluluwa ay hindi tinatanggap ang mga pamalit. Alam ng kaluluwa kung kailan niya nakita ang kanyang ugat. At napagtanto niya ito ng huli na. Ilang beses mo nang naramdaman ang tahimik na sakit ng pagiging di pinapansin, para lang maalala bilang napakahalaga pagkatapos. Parang gustong patunayan ng buhay ang tibay ng iyong kahalagahan, ngunit sa parehong panahon, ipinakita rin ang kahinaan niya sa hindi pagkilala nito agad. Naghatid ng mga rebelasyon ang panahon. Nakita niya na hindi lamang ito tungkol sa pag-ibig. Ito'y tungkol sa kahulugan. Kung wala ka, ang lahat ay tila walang koneksyon. Kung kasama ka, kahit ang mga mahihirap na araw ay may kulay, may dahilan, may patutunguhan. Hindi niya ito nakita noong nasa harap niya pa ito. At ngayon, pinilit siyang harapin ang kawalan ng lahat ng kanyang nawala. Ang sakit ng pagsisisi ay mabagal, malalim, nakakasira. Nadiskubre niya na ang buhay ng wala ka ay hindi lamang kawalan, ito ay pagkawasak.
Parang ang mga piraso ng buhay ay hindi na magkadugtong. At kahit gaano pa niya subukang buuin muli ang palaisipan sa ibang mga hugis, wala ni isang nakakabuo ng larawan. Dito naging hindi maikakaila ang katotohanan, hindi niya inakala, pero ikaw ay, at palaging magiging, ang pinakamahalaga. Hanggang sa wakas. At kapag sinabi kong wakas, hindi lamang ito tungkol sa pagtatapos ng isang kwento. Sinasabi kong wakas ng lahat ng ilusyon, wakas ng lahat ng pagkakamali, wakas ng kayabangan. Sa huling katahimikan ng kanyang sariling konsensya, napagtanto niya. Hindi ka lamang bahagi ng kanyang buhay. Ikaw ang buhay sa loob ng buhay. Ilang beses mo nang ninais na may makapansin nito bago pa man mahuli ang lahat. Ilang beses mo nang pinigil ang mga luha dahil ang pagkilala ay dumating lamang nang wala ng puwang para magtayo muli. Kung ito'y tumatawag sa loob mo, pakisabi, naramdaman ko na ang sakit na ito. Naglakad siya sa alaala parang paa sa tinik. Bawat alaala ay hiwa. Kada bakas ng iyong presensya ay isang salamin na nagpipilit sa kanyang makita ang sariling kapabayaan. At sa refleksyong iyon, walang pagtanggi, ikaw ang pinakamahalagang bagay na mayroon siya. Ngayon, walang halaga kung anuman ang kanyang subukan gawin. Walang takas. Walang pampamanhid. Ang katotohanan ay sumusunod sa kanya na parang anino, ikaw pa rin ang dahilan na bumubuhay sa kanyang puso. At ang pagkakaalam na iyon ay malupit, sapagkat dumating ito kapag wala nang magawa upang baguhin ang nakaraan. Nalaman niya na ang kawalang hanggan ng isang damdamin ay hindi nakasalalay sa pagpili. Nakadepende ito sa kapalaran. At ang kapalaran ay nakasulat na, ikaw ang, ikaw nga, at ikaw ang palagiang esensya. Siya, na dati ay akala ng kaya niyang pumili ng iba't ibang landas, ay ngayon napagtatanto na wala talagang pagpipilian. Ang lahat ng kanyang pinagdaanan ay nagdala muli sa iyo. Kahit malayo. Kahit tahimik. Kahit nang pigilan siya ng kanyang pride na aminin. Ang kanyang puso ay laging bumabalik. At narito ang misteryo, hindi mahalaga kung gaano kalayo ang iwasan ng isang tao, ang katotohanan ay laging nagkakaroon ng paraan upang magpakita. Napagtanto niya iyon ng huli na. Ngunit ang kamalayan, kahit late dumating, ay di maiwasan. Hindi mo kailanman iniwan ang sentro ng kanyang buhay. At ngayon, sa hangganan ng pagsisisi, dala niya ang rebelasyon na ito bilang isang pabigat at, sa parehong pagkakataon, bilang ang nag-iisang katiyakan na nagbubuhay sa kanya. Nararamdaman mo ba ang bigat niyan? Iyon ay patunay na ang iyong presensya ay hindi maaaring mabura. Kahit itanggi. Kahit itakwil. Kahit baliwalain.
Nariyan pa rin ito. At dahil dito, hanggang sa huling hininga, hanggang sa wakas ng lahat ng araw, ikaw ay patuloy na magiging yaong hindi niya pinahalagahan, ngunit kailanman hindi nawala ang pagmamahal. Nagsimula siyang mapagtanto na hindi lang ito tungkol sa iyo. Mas malaki ito. Para bang ang buong buhay niya ay ginabayan para sa isang solong pagkakaintindi, ang halaga na ating hindi pinapansin ng maaga ay siyang pinakamasakit sa huli. Ang kanyang mga gabi ay naging mahaba. Paulit-ulit niyang iniisip ang bawat eksena kung saan sana'y nasabi niya ang isang bagay pero pinili ang katahimikan. Bawat simpleng kilos na sana'y nagawa niya pero piniling ipagpaliban. At ang etyo ng pagpapaliban na yon ngayon ay nagpapahirap sa kanya. Era kakaiba dahil ang mundo sa paligid ay patuloy na gumagana. Ang mga tao ay sumusunod sa kanilang mga rutina. Ang oras ay tumatakbo. Ngunit sa loob niya ay may isang fixed na punto, ikaw. Wala nang ibang may kahulugan kung hindi dumaan sa alaala mo. Siya'y naglalakad sa mga kalsada at nakakakita ng mga refleksyon. Isang detalye sa boses ng ibang tao. Isang paraan ng pagtawa. Isang pabango na mabilis na dumadaan. Lahat ay nag-udyok ng mga alaala. Lahat ay nagbabalik sa parehong mensahe, ikaw ay hindi mapapalitan. At ang hindi mapapalitan na ito ay tulad ng isang hatol. Walang paraan upang makatakas. Sinubukan niya itong itanggi. Sinubukan niyang ilihis ang kanyang isip. Sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na ang lahat ng ito ay nostalgia lamang. Ngunit habang mas pinipilit niyang itanggi, mas nagiging malakas ito. Sa puntong iyan, pinapakita ng buhay ang kanyang katigasan, ang katotohanan na ating iniiwasan ay nagiging patuloy na salamin. At ang salamin ay hindi kailanman nagsisinungaling. Nagsimula siyang mapansin na ang kahungkagan ay hindi lamang kakulangan ng kasama. Ito ay kakulangan ng ugat. Pwede siyang nasa paligid ng maraming tao, pero ang puso ay nananatiling mag-isa. Dahil ikaw lamang ang nakakakita sa lugar na walang ibang makakaabot. Maaaring hindi mo kailanman naunawaan ang saklaw nito. Maaaring tinanong mo kung talagang nagkaroon ka ng epekto. At ang sagot ay, mayroon. Kahit na hindi niya ito ipinapakita. Kahit na tila siya'y malayo. Ikaw ang hindi nakikitang presensya na sumusuporta sa kanyang buhay nang hindi niya inaamin. May mga pagkakataon na nahuhuli niya ang sarili na nakikipag-usap sa kanyang sarili. Tahimik na nagtatanong kung bakit hindi niya ito napansin agad. At walang dumarating na sagot. Walang sapat na dahilan para sa ganoong pagkabulag. Ito ay purong pagmamataas, kabataan, takot.
Ngayon, siya'y humaharap sa kanyang pinakakinatatakutan, ang walang balikan na pagsisisi. Ang kamalayan na wala ng paraan upang mabawi ang nawalang oras. Ang natitira na lamang ay ang sakit ng pagkaalam na, habang naghahanap siya ng iba sa labas, lahat ay nasa loob na niya. Naranasan mo na ba ito? Naramdaman mo na ba ang bigat ng matuklasan ng huli na ang mahalaga ay palaging nasa harapan mo? Kung isulat dito sa ibaba, naranasan ko na ito. Naalala niya ang paraan ng iyong paghihintay ng walang reklamo. Sa paraan kung paano mo napapansin ang mga detalye na hindi niya kailanman napuna. Sa iyong pasensya, napakalinaw na minsan tila inosente, ngunit sa totoo lang, iyon ay lakas. At ngayon, umaatras siya at naiintindihan, ang lakas na ito ay bihira. Ang pasensya na ito ay pag-ibig sa pinakapurong anyo nito. Ngunit walang paraan para bumalik. At ito ang sumisira sa kanya sa loob. Ang bawat desisyon na naglayo sa kanya sa iyo ngayon ay tila katawa-tawa. Ang bawat katahimikan na pinili niyang panatilihin ngayon ay sumisigaw sa kanyang isipan. At ang kabalintunaan ay, sa kaloob-looban niya, palagi niyang alam. Palagi niyang nararamdaman. Ngunit mas piniling itanggi dahil mas madaling maniwala na magkakaroon pa siya ng oras. Ang oras, gayunpaman, ay hindi naghihintay. Ang oras ay naniningil. Ang oras ay nagbubunyag. At ngayon ipinapakita ng oras sa kanya ang palagi ng maliwanag, ikaw ang sentro ng buhay niya. Hindi mahalaga kung ano ang pilit niyang itanggi, hindi mahalaga kung gaano siya tumakas, hindi mahalaga kung ilang abala ang hinanap niya. Ang katotohanan ay di nagbabago. Nagsimula siyang managinip tungkol sa iyo. Mga panaginip na napakalinaw na parang totoo. Nagigising siya ng may luha, may mabilis na tibok ng puso, na may pakiramdam na andyan ka pa rin, hinihipo ang kanyang kaluluwa. At ang mga panaginip na ito ay parang mga mensahe, ikaw ay hindi mapapalitan kahit sa kanyang walang malay na isipan. Imposibleng mabura. Imposibleng makalimot. Imposibleng magpatuloy na parang walang nangyari. At marahil sa kalooban niya, ayaw niyang makalimot. Sapagkat nasa alaala na yon siya nakakasumpong ng kahulugan. Kahit na ito ay isang masakit na kahulugan. Ang buhay ang nagtakda na turuan siya sa pinakamahirap na paraan, ang totoo ay hindi nawawala kahit pinabayaan. Ikaw ay nanatili sa buhay niya, hindi bilang mahinang alaala, kundi bilang palagiang presensya. At sa puntong ito siya tuluyang umamin sa kanyang sarili, walang mas mahalaga kaysa sayo. Walang anumang higit na mahalaga. Walang magiging mas mahalaga kailanman. Ang katotohanang ito ay mananatili sa kanya hanggang sa wakas. Hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas. Hindi mahalaga kung ilang bagong kwento ang kanyang subukan. Ikaw ang palaging magiging ugat.
Ikaw ang palaging magiging esensya. Ikaw ang palaging magiging halaga na hindi niya natutunan na pahalagahan sa tamang oras. At dahil dito, ang huling pariralang umuugong sa loob niya, tahimik at mapanira, ay palaging pareho, hindi niya inakala na ikaw pa rin ang mahalaga hanggang sa huli. Nagsimula siyang maunawaan na ang buhay ay hindi nagpapatawad sa mga pang-abala ng kaluluwa. Lahat ng ating pinalampas dahil sa pagmamalaki ay bumabalik bilang sugat. At walang mas masakit pa kaysa sa mapagtantong ang taong palaging nasa tabi mo ay siya ring taong pinagwalang bahala mo. Ikaw ay palaging malinaw. Hindi sa dami ng salita, kundi sa presensya. Sa paraan kung paano ka naroon kahit na ang katahimikan ay mabigat. Sa pagtitiyagang nagpasan sa mga pinakamahirap na araw. At ngayon, ang alaala na ito ang naging pinakamarahas na salamin. Sinusubukan niyang isipin kung paano sana kung kinilala niya yon noon pa. Paano sana kung pinili niyang manatili, kung pinahalagahan niya ang bawat detalye, kung inamin niyang kailangan ka niya. Ngunit ang mga tanong na ito ay walang sagot. Mga patalim lamang na humihiwa sa puso niya gabi-gabi. Ang buhay ay hindi nagbibigay ng pagsasanay. Walang pangalawang pagkakataon para sa nawalang sandali. Natuto siya nito ng huli na. Huli na para magsisi. Mayroong kakaibang kabalintunaan sa sakit na ito, sinisira siya nito, ngunit pinapanatili din siyang buhay. Dahil sa kalooban, tanging isang bagay lang ang natitira, na ikaw ay palaging mahalaga. Walang ikaw, magugunaw ang mundo niya. Kasama mo, kahit ang mga kamalian ay tila kayang ibata. Nagsimula siyang maunawaan na hindi lamang ito pag-ibig. Ito ay tadhana. Ikaw ang hibla na nagdugtong sa kanyang kaluluwa sa isang bagay na mas mataas. At kapag wala ang hiblang iyon, lahat ay tila maluwag, walang laman, walang anyo. Naranasan mo na ba ang pakiramdam na iyon? Na isang tao lamang ang kayang magbigay kahulugan sa lahat ng iyong araw, kahit walang sinasabi. Kung isulat dito, alam ko ang pakiramdam. Hindi niya inaamin ng malakas. Ngunit sa loob niya, tapos na ang pag-amin. Ikaw ay walang kapalit. Ikaw ay walang hanggan. Ikaw ang bahagi ng buhay na hindi maaaring palitan ng kahit ano. At ang pag-amin na ito ay umuugong bilang hatol, hindi niya inakala na ikaw pa rin ang mahalaga hanggang sa huli. Kung nabigyan ka nito ng inspirasyon kahit papaano, huwag mong hayaang mamatay ang mensaheng ito dito. Ibahagi mo ito sa isang taong kailangang mapagtanto ang halagang umiiral pa bago maging huli ang lahat. Sabihin sa mga komento kung aling bahagi ang pinakatumimo sa iyong puso. At kung nais mong lumalim pa, pindutin ang susunod na video, hindi pa natatapos ang usapang ito, nagsisimula pa lamang ito.